Yan kamoto. Luluto tayo ng sinigang sa bangos. Pero new version. Ah. Igigisa muna natin. Kaya natin ginigisa para mawala yung pagkalansa ng isda. Yan. Yan. Ito, malapit na to. Hanguin na rin natin maya-maya. Yan naman kamoto, dinudurog natin yung sampalok. Kasi kumulo na siya. Yan. Ayan, yung bangos. Sunod, kamatis. Sunod, sili. Ayan. Ayan, uh, lulutuin natin yung kamatis. So, maganda siyang tignan dahil nagisa siya. Ayan. Ayan, lalagyan na natin yung natirang sa kuwan ng sampalok. Sabaw niya. Ayan.
Hindi kasi pwedeng ma-over.
Tapos, lalagyan natin ng yun, hipon. Diba? Hihintay na natin kumulo hanggang sa maluto. Saka natin susunod yung pechay. Yan, kumukulo na siya at nalagyan na ng asin, ng lasa. Sunod na natin yung gulay, pechay. Yan. Tapos, pakuloy natin. Tapos, ready naman natin yung inumin nating buko. Yan. Ayan na kamoto. Tapos na. Naluto na siya. Kain tayo.